Wow! Cracker of the day. Sarap siya. Panalo. Panalo to, ah. Gusto ko to. Paano naman to, guys? Paano pag sinama natin itong dalawa? Oh, edi flavorful. Tamis. Sino nag-comment nun? Panalo. Ganda na, ang ganda ng idea mo. Guys, panalo talaga. Pangat ng ano, huwag niyo halo. Pero, sa mga combos natin dyan, meron tayong suka and crackers. Guys, follow pa follow ah. Pa-follow. Okay mga kasubo, comment down pa kayo kung anong sunod nating lalantakan. Para mapaghandaan natin to. Ang dali kasi ng mga pinapagawa nyo sa akin. Alam nyo naman Mr. Johnny Hungry nyo, ready sa anumang kainan. Basta may sarsa, swak sa panlasa. Basta may tamis, tiyak walang daplis. Oh, paano mga kasubo? Hanggang sa muli nating subo. Paalam! Isang taon na itong nandun. Pangit ng lasa. Napakapangit talaga. Hindi lang ako binabayaran eh.
Ron, anak naman yan? Wala ka na bang ibang gagawin kundi yan? Lagi ka na lang nakaharap dyan sa camera mo at kung ano-ano pinaglalalantakan mo.
Ah, ito yung mga gusto ipagawa sa akin ng mga followers ko. Dito sila masaya, yung pinapanood ako habang kumakain.
Bakit ba kailangan mo sundin yung mga followers mo? Eh hindi naman sila ang magkakasakit sa pinaggagawa mo na yan eh. Tingnan mo nga yung sarili mo. Hindi ka na ang dating Ron.
Pa, dito ko nakikita yung happiness na nawala sa akin nung iniwan tayo ni Mama. Nakakalimutan ko rin yung nararamdaman ko tuwing nakikita ko yung mga tao na appreciate yung mga ginagawa ko.
But, hindi sa ganyang paraan. Pinapatay mo ang sarili mo eh. Napakatigas talaga ng ulo mo. Kung ayaw makinig sa akin, bahala ka nga!
Basta dito ako masaya!
Ron, saan ka na naman pupunta? Itong batang to, kung ano talagang maipilit.
Kuya, thank you ah! Ano yung laman nito? Yung mga followers ko. Gustong gusto nila ako nakikita kumakain. Para tuloy akong baboy. Patabain.
Kain na lang ng kain. Pero, dito ako kumikita at nakikilala. Ang pang gagawin ko? E di, sundin sila. Okay mga kasubo, handa na ba kayo sa bagong edition natin ng Suck It, Feel It? Siyempre, ito guys, ang kakainin natin ngayon, ang bagong labas sa LWZ Manufacturer, ang Wonder Fish Crackers. At syempre, kailangan natin yung kapartner niya in life, si Spicy Red Suka. Woo! Init! Ano guys, hinintay natin. Let's eat. Uy! Daniel! Salamat! Ba't ka nakapag-break? Oh, para sa'yo mag-Wonder Fish Cracker ka na, palike na ha? No. Ano yan? Si Duterte! Uy! Ba't wala pa si Duterte? Wonder Fish Cracker tayo dyan para sa itong kagat na to. Duterte Bites. Okay mga kasubo, welcome sa bagong edition natin ng Suck It, Feel It Valentine's Edition. Ito nga pala guys, galing sa Heart Heart Bakery, ang isang produkto na nakita ko, ang Lenlen Hearts. Balita ko kasi na pag kumain ka na ito ay magkaka-forever ka. Grabe! Let's try it. She loves me. Loves me not. May toothpick pa sa gitna. Sandali. Saan ba tayo pupunta? Anong lugar ba to? Ba't ako nandito?
Narito tayo sa lugar na kung saan ay payapa na ang lahat. Wala ka ba talagang natatandaan?
Wala nga eh. Lakad tayo ng lakad. Pasok tayo ng pasok ng kung anong-anong pinto. Wala naman ako nakita eh.
Narito tayo ngayon sa lugar ng iyong nakaraan. Lugar na kung saan muli nating babalikan ang mga nagdaang araw sa iyong buhay.
Wow ah. Anto, time machine? Back to the future lang ang peg? Eh di wow!
Marahil oras na para makita mo ang lahat.
Tulong. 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 Pa. Tulong. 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 Pa. Tulong. Hello mga kasubo! Welcome sa bagong edition ng Suck It, Feel It! And syempre, kailangan natin ng producer. Ito nga pala nahanap ko. Galing sa Heart Heart Bakery, Ilong New Jersey. Nakain ko pa.
Ron! Ron anak, gising! Ron! Ron, ano nangyari sa'yo? Ron! Ron!
Parang awa mo na. Gusto ko nang bumalik. Balik mo ako sa dati, yung masayahin, makontento sa simpleng bagay. Di pa ako handa sa lugar na to. Please, kailangan pa ako ng papa ko.
Huli na ang lahat. Ubos na ang panahon mo para sa orasan ng buhay mo.
Calling Mr. Lito Sanchez, please proceed to ICU.
Ron?
Calling Mr.
Ron, anak?
Lito Sanchez, please.
Halika, balikan natin ang lahat ng iyong mga gawa.
Kamusta mga? Bakit naman ang kamusta? Subuan ay ang parang kadiri.
Ron, anak?
Pag, pa?
Hindi ka ba sasama magsimba ngayon? Ilang araw ka nang hindi dumadalo sa church, ah. Magmula nung nag-viral ka sa social media mo, nakalimutan mo na yata na dumalo sa simbahan. Mas inuuna mo pa yung mga followers mo, ah.
Huwag mo naman sila ibintang. Tiyempuhan ko lang ng oras para makapunta ako sa simbahan. Okay? Promise.
Tingnan mo nga, yung pagla-live mo, may oras ka, may panahon ka. Pero sa pagdarasal, parang wala na. Anak, ikaw pa ba yan?
Ito na naman tayo. Please, pa. Huwag ngayon. Mag-live na ako.
Sige, matapos mong makita ang lahat ng iyong mga gawa noon, pumili ka sa dalawa, katanyagan o bumalik ka sa dating ikaw.
Balik mo na lang ako. Please! Isang pagkakataon lang. Aayusin ko lahat.
Ama, maraming salamat po sa lahat. Hindi niyo po ako binigo sa lahat ng aking hiniling sa inyo. Salamat po ng marami at muli niyo pong ibinalik sa akin ang anak ko.
Pa, tara na po. Mahuhuli na tayo sa Noche Buena. Marami pa tayong babalot na regalo. Oh, nagdadrama ka na naman dyan.
Anak, salamat at bumalik na ulit ang dating Ron. Teka na. At